15 pulis ang ikinulong dahil sa umano'y pagdukot at pagpatay sa hindi bababa sa 34 sabungeros mula sa 2021 hanggang 2022, ayon pa kay PNP Chief General Nicolas Torre III. Nawawala ang mga biktima habang papunta o pauwi sila mula sa mga arena sa Luzon at Metro Manila. Pinaghihinalaang dinukot, pinaghuhuli, pinaghimay-himay at itinapon sa lawa ng Taal o sinunog. Lumutang ang pagsusumbong na ang saksi na gumagamit ng alias na Totoy na nagbanggit ng panggigipit mula sa isang makapangyarihang tycoon sa sugal. Bilang dahilan kung bakit nagsalita siya, layunin niyang matulungan ang mga pamilya ng mga biktima na makamit ang hustisya. Ayon kay General Torre, sinusuportahan ng ebidensya ng pulisya ang salaysay ni Totoy. Mga ebidensyang ibinigay ay ginamit ng DOJ sa paghahain ng kaso. Inihayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kakasuhan din ang nasabing tycoon na mariing itinanggi ang akusasyon. Humingi ang gobyerno ng tulong mula sa Japan para sa teknolohiyang gagamitin upang malaman kung may natitirang labi sa ilalim ng lawa ng Taal at nagsimula na ang paghahanap na recover ang mga bag na may mga nasunog na buto malapit sa lawa at sinusuri gamit ang forensic at DNA test.